Ang mga panda na may natatanging itim at puting balahibo at banayad na presensya ay kinagigiliwan ng mga tao sa buong mundo. Pero sa kabila ng kanilang kasikatan, napakabihira ng mga kamangha-manghang hayop na ito. Naisip mo na ba kung bakit kakaunti na lang ang mga panda sa kalikasan? Sa episode na ito ng The Story of Animals, tatalakayin natin ang iba't ibang hamon na nagdulot ng pagkabihira ng mga panda. Mula sa kanilang espesyal na dieta hanggang sa pagkawala ng kanilang natural na tirahan, tuklasin natin ang kwento sa likod ng pagkabihira ng mga hayop na ito. Ang mga pandas ay katutubo sa China at nakatira lamang sa ilang liblib na bulubunduking rehiyon. Ang mga lugar na ito ay tinatakpan ng makakapal at luntiang mga kagubatan ng kawayan na nagbibigay ng pagkain at kanlungan na kailangan ng mga panda para mabuhay. Ngunit habang lumalago ang populasyon ng tao, lumalawak din ang ating mga lungsod, bayan at sakahan na nagdudulot ng malawakang pagkalbo ng kagubatan. Ang paglawak na ito ay malaki ang epekto sa laki ng mga kagubatan ng kawayan na tahanan ng mga panda. Kung wala ang mga kagubatang ito, nahihirapan ang mga panda na makahanap ng sapat na pagkain at ligtas na matitirhan, kaya't lalo pang nanganganib ang kanilang pag-iral. Isa sa mga natatangi at mahirap na aspeto ng buhay ng isang panda ay ang kanilang dieta. Halos eksklusibong kumakain ng kawayan ang mga panda na bumubuo ng halos siyamnapu't siyam na porsyento ng kanilang dieta. Pero ang kawayan ay hindi masustansya, kaya kailangan nilang kumain ng napakaraming kawayan. Minsan umaabot ng apatnapung pounds sa isang araw para lang makakuha ng sapat na enerhiya. Dahil dito, halos buong araw na kumakain ang mga panda at kaunti lang ang oras nila para gumawa ng iba pang bagay. Nangangahulugan din ito na labis silang umaasa sa pagkakaroon ng kawayan. Kung mawala ang mga kagubatan ng kawayan, mapanganib ang kanilang buhay dahil hindi sila mabubuhay nang wala ito.
Isa pang dahilan kung bakit bihira ang mga panda ay ang kanilang napakababang rate ng reproduksyon. Ang mga babaeng panda ay nagiging fertile lamang sa napakaikling panahon bawat taon, dalawa hanggang tatlong araw lamang. Ang makitid na pagkakataong ito ay nagpapahirap sa kanila na matagumpay na makabuo ng supling. Kahit na ang isang babaeng panda ay manganak, hindi natatapos doon ang mga hamon. Ang mga supling ng panda ay ipinapanganak na napakaliit at marupok na tumitimbang ng kasinggaan ng isang tasa ng tsaa. Nangangailangan sila ng tuloy-tuloy na pag-aalaga mula sa kanilang mga ina. Ngunit kahit na may pinakamahusay na pag-aalaga, hindi lahat ng mga supling ay nabubuhay hanggang sa pagtanda. Ang mabagal na rate ng reproduksyon na ito, kasama ang mga hamon ng pagpapalaki ng supling sa kalikasan, ay malaki ang kontribusyon sa pagkabihira ng mga panda. Ang mga aktibidad ng tao ay may malalim na epekto sa pagbagsak ng populasyon ng mga panda. Sa paglipas ng mga taon, ang pagkalbo ng kagubatan para sa agrikultura, pagtotroso at pagpapaunlad ng mga lungsod ay nagdulot ng matinding pagbawas sa natural na tirahan ng mga panda. Habang lumiliit ang mga kagubatan, gayon din ang mga populasyon ng panda na nahihirapang makahanap ng mga kinakailangang mapagkukunan para mabuhay. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Sa mga nakalipas na dekada, nagkaroon ng pandaigdigang pagsisikap na iligtas ang mga kahanga-hangang hayop na ito. Ang mga organisasyong konserbasyon, sa tulong ng pamahalaan ng China, ay nagtatag ng mga protektadong reserba kung saan maaaring manirahan at lumago ang mga panda. Ang mga breeding program sa mga zoo at sentro ng pananaliksik sa buong mundo ay nagkaroon din ng mahalagang papel sa pagpaparami ng bilang ng mga panda na nagbibigay sa atin ng pag-asa para sa kanilang hinaharap. Habang ang mga pagsisikap sa konserbasyon ay nakatulong upang patatagin ang mga populasyon ng panda, patuloy na lumilitaw pa rin ang mga bagong hamon, lalo na ang pagbabago ng klima. Habang tumataas ang mga pandaigdigang temperatura at nagbabago ang mga pattern ng panahon, ang maselang balanse ng mga kagubatan ng kawayan na inaasahan ng mga panda ay naaapektuhan. Ang mga pagbabago sa klima ay maaaring magdulot ng pagbawas sa pagkakaroon ng kawayan na lalo pang maglalagay sa mga panda sa panganib.
Sa kabila ng mga hamong ito, mayroon pa ring pag-asa. Ang patuloy na mga pagsisikap sa konserbasyon, kasama ang mga inisyatibo upang labanan ang pagbabago ng klima, ay mahalaga upang matiyak na ang mga panda ay ligtas. Maaaring iniisip mo, ano-ano ba ang magagawa natin upang makatulong? Ang sagot ay bawat maliit na aksyon ay may kahalagahan. Ang pagsuporta sa mga organisasyong konserbasyon, ang pagbabawas ng ating carbon footprint, at ang pagpapakalat ng kamalayan tungkol sa kahalagahan ng pagprotekta sa mga natural na tirahan ay ilan sa mga paraan upang makatulong sa pagliligtas ng mga panda. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, maaari nating matiyak na ang mga kamangha-manghang hayop na ito ay patuloy na mabubuhay sa ating planeta para sa mga susunod na henerasyon. Ang bawat pagsisikap, gaano man kaliit, ay may bahagi sa mas malaking layunin ng konserbasyon. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa mundo ng mga panda sa The Story of Animals. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang tao ang makaalam tungkol sa mga panda at sa iba pang mga kamangha-manghang hayop. Hanggang sa muli.